Magandang araw. Ngayon ay magtatanong tayo ng limang tao. Anim na tao. Iisang tanong lamang. Ngunit ano ang sagot nila? Karapat-dapat bang pamunuan ng isang babae ang pamahalaan ng Pilipinas?
Oo naman. Kung kaya ng lalaki, lalong kayang-kaya ng babae. <laughs> Mga abilidad ng mga babae magagaling. Lalo na sa mga mahihirap na sitwasyon, kayang-kaya nilang solusyonan. May common sense, may initiative ang mga babae. Yan ang kulang sa mga lalaki kung minsan, common sense.
Hindi. Kasi nagkaroon tayo ng karanasan noong panahon ni Cory Aquino na naging simbolo siya ng kahinaan. At nung panahon naman ni Gloria ay naging simbolo siya ng korupsyon.
Natin bilang at ang sa bansa dapat ang babae ang leader ng ating pagkat hindi niya at nagagampanan niya ng tungkulin sa administrasyon ng bansa. Para sa akin, hindi eh. Kasi iba pa rin na ang leader mo sa bansa mo ay lalaki. Kasi ang lalaki ay simbolo ng kalakasan at saka mas parang kumbaga parang siya ang pinakapadre de pamilya ng isang tahanan. So parang sa bansa din dapat lalaki din ang
Oo naman kasi ang babae, ina ng tahanan 'yan. Maraming alam at alam ang mag-budget ng oras, gano'n din sa mga katungkulan sa bahay.
Go.
Eh ikaw? Ha? Parang may kamukha ka ah. Ah, para sa akin, karapat-dapat ding mamuno ang mga kababaihan sa pamahalaan ng Pilipinas. Dahil hindi porket babae sila ay may kakulangan na sila. Para sa akin, pantay-pantay ang mga babae at kalalakihan. Naniniwala akong kung ano ang kaya ng mga kalalakihan ay kaya rin ng kababaihan. Salamat.
Maraming salamat po. May isang tanong, ngunit maraming sagot at opinyon. Karapat-dapat bang mamuno ang isang babae sa pamahalaan ng Pilipinas? Muli, magandang araw at maraming salamat.